Hi guys, good evening. Ayan po guys, tayo for today's video tayo po mag-repack ng mantika. Ayan guys, kasi wala na naman pala akong mantika, ubos na. Ayan. Ayan po, tayo magre-repack muna kasi sa sobrang busy ko, di ko napansin, wala na pala. Ayan. Alam nyo guys, ang mahal ngayon ng mantika. Ayan. Kaya tinitingi-tingi ko na para makabili yung mga iba. Ayan guys. Kasi mabenta po dito yung mga ganito. Madaling makabili. Mga pamprito-prito ng itlog. Kaya ito, ginaganito ko guys. Para, kasi pag bumili ng ganito, pag ganito po sa tindahan, ano, ang benta ay 20. Ay hindi, 40 pala. <laughs> Kalahati pala yung 20. Kasi ano na po ito sa palengke. 35. 35 na po. So, 5 pesos lang ang tubo na po. Ayan. 35 ba? Basta ganun, parang ganun guys. Tumaas po kasi yung mantika ngayon. Kaya ayan, tinitingi-tingi ko para may tubuin naman tayo pagkaunti. Kailangan natin diskarte sa buhay guys para mabuhay. Ayan. Kagaya ko, wala namang ano. Ayan. Single mom po. Kailangan natin magsumikap para mabuhay. Kaya ito, may konti man niya, konti man ako na tinda-tindahan para meron man tayong pagkakaabalahan kahit papaano. Kaya ayan, ang aking tindahan na <laughs> bukas sara. <laughs> Pag may puhunan, bukas. Pag wala, sarado. Ganun lang po ang buhay ni Kaorang. <laughs> Ayan guys. Di ba? At least, merong kahit kaunti. Kaysa magpara marites lang tayo dyan, wala tayong pinagkakaabalahan. So ito, meron akong pagkakaabalahan. Di ba? <laughs> Saka wala man akong hilig sa mga maritisan na yan. <laughs> Paglaba ko na lang yan, kaya matulog ako. Mabuti pa. Wala ka pang nagrabyadong tao. Di ba guys? Dapat ganun tayo.
Ayan. Kaya ito, kahit paano, meron tayong pagkaabalahan. Yan guys, kumusta na po kayo? Ayan. Kumusta na po ang aking mga viewers na mababait, na very supportive naman po sa akin. Ayan. Ayan guys, napansin nyo ba? Ako'y nagpaputol po ng buhok. <laughs> Kasi masyado na pong mahaba. Tsaka ano, nalulugon po kasi yung buhok ko. Kaya ang hirap suklayin. Kaya ayan, paputol ako sa aking nanay. Ayan. Bagay po ba guys? <laughs> New look. Ayan. Ayan. Parang ang gaan po ng aking pakiramdam. Maiksi na yung buhok ko. <laughs> Kasi guys, pagka magsha-shampoo ka, maliligo ka. Ang aksaya sa shampoo kasi mahaba yung buhok. So ito ngayon, di ba? Parang ang gaan ng buhok ko. Tsaka yung shampoo, isang sachet. Di ba tatluhan na sachet yun? Tatluhan na hati-hati. Bali, anim na gamit ko po. <laughs> Kasi kalakalahati po. Ayan. Laking tipid. Kaysa nung mahaba pang buhok ko, isang gamitan yung isang hilirang shampoo. Maingay po sa labas. Bakit? Maingay mga aso guys. Pasensya na kayo. Ayan. Madilim na po dito sa amin. Gabi na. Good evening po sa inyong lahat. Happy Tuesday sa ating lahat. Ah, Wednesday na pala. Pasensya na guys. Ayan. Kala ko ano pala. Miyerkules na nga po pala. Pasensya na po. Gani na si Kaora. Ayan guys, salamat po guys. Ayan. Marami na po tayong nabalot. Marami-rami na rin po nabalot ko. Ayan, kita niyo guys. Ayan, oh. Ganyan lang po yan. <laughs> Pang mahirap na para dito sa atin, kailangan mga tingi-tingi ang tinitinda para madaling makabili. Di ba?
Ayan guys, salamat po. Salamat po sa inyong mga suporta dyan sa akin. Teka lang guys, tawagin ko lang yung aking anak. Ayan guys, marami-rami na tayong nabalot ng mantika. Ayan guys. Kailangan talaga guys, pag ikay may ganitong tinda-tinda na maliit, kailangan magtiyaga tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Kahit papiso-piso lang po ang tubo, ayan. <laughs> Kahit paano, di ba? Pag naipon mo yun, di marami na din yan marami na rin yung piso mo. <laughs> Di ba? Ayan. Kasi dito po uso yung mga nagpiprito ng itlog, hotdog, na paisa-isa. So, pag may mga ganito, ang benta ko na rin sa is. Ayan. Diba? Kasi hindi naman agad-agad makakabili ng isang bote. Magkano isang bote? Mahal din. So, dito, pag may ganito ka. Ayan guys, puputulin natin to kasi masyado naman mahaba. Pinuputol ko po yan isa-isa. Ay, ano ba ito? Ba't ay tumalab? Putulin natin. Ang purol naman itong gunting na to. Kakabili ko lang po nito guys. Aray ko. Mapurol. Ayaw. Kaya yung isa. Mapurol siya guys. Hindi siya makagupit ng maayos.
Dami nilang umabot.
Ayan guys. Ayan guys. Aking pinuputol ko po kasi guys kasi masyadong mahaba yung mga plastic. Para maganda naman tingnan. Diba?
Masyadong mahaba ang buhok. Yan guys. Iksi na. Ilagay na natin dito. 4, 6, 8, 10, 12. Ayan. Naka-repack po tayo ng 12 pieces na mantika. Ayan guys. Ayan, ilagay na natin dito. Ba't parang hindi makita? Ay, hindi pala kita. Ayun. <laughs> Ilagay ko dito para hindi po madumi. Ginagarapon ko. Ayan. O, diba? Yan guys, salamat po. Nakatapos na po tayo mag-repack. Mamaya yung asukal naman. Asukal naman po ang aking i-repack mamaya. Nakakapagod guys. <laughs> Ayan. Ayan guys, salamat po. Thank you very much guys sa mga support niyo po sa akin. Thank you po. God bless po. Ayan, thank you for watching. Bye. God bless. Bye.